Kapag meron tayong alagang kuting o kaya naman habang naglalakad tayo pauwi sa ating mga tahanan, sa di inaasahang pagkakataon ay bigla na lang tayong nakakita ng isang kuting tapos bigla na lang tayong naawa at nagpasya tayong kunin na lang at iuwi sa ating tahanan upang alagaan ito. Okay na sana, kaya lang ang iba sa atin ay nag-aalangan pa dahil hindi tayo marunong mag-alaga ng kuting, lalo na kung newborn pa lang ito. Kadalasan, ito yung mga kuting na walang mama cat. Nag-aalala tuloy tayo kung paano natin sila maaalagaan, especially those zero to four weeks old pa lang. That is considered to be a newborn na kasi eh. Sa stage na to, they still learn basics like how to meow, how to walk, at kung papaano mag-regulate ng body temperature. Kung maaalagaan kasi sila ng mama cat nila, si mama cat na ang bahala maglinis, magpakain, and that mama cat will keep them warm and make them feel safe. Kapag wala silang mama cat, tayo as a fur parent, there are basic rules we need to consider. Kailangan mong siguraduhin you are keeping them warm by using something. You have to have the heating source because warmth is vital. Sa pagpapakain naman ng iyong newborn kitten, you will have to bottle feed your kitten a special kitten formula kada ikadalawa hanggang apat na oras kada araw. You have to make sure that you are giving them proper nutrition. Kapag ang napulot mong kitten ay umabot na sa edad anim hanggang sampung linggo, kailangan mo nang itigil paunti-unti ang bottle feeding at pwede mo nang simulang pakainin sila ng high-protein meals three to four times a day. Si Puma ay nasa dalawang buwang gulang na. Binibigyan ko siya ng laman ng isda, bumibili din ako ng kitten treats containing good nutrition of course. Ipinagpapasalamat ko nga na bago ko siya mapulot, kaya na niyang kumain ng solid na pagkain. Binibigyan ko din siya ng kibbles pero nilalagyan ko ng konting warm water para lumambot ito. Sa edad niya kasi, hindi niya kayang nguyain ang kibbles, matigas kasi ito. Binibigyan ko din siya ng wet food. Around this time, nag-i-improve ang motor skills ng kuting and they will start becoming more adventurous. It also means lots of fun and play. Kaya kailangan mo paglaanan niya ng oras na makipaglaro sa kuting dahil ikaw na ang kinikilala niyang mama cat. And you will need to start keeping a closer eye on them that they don't get themselves in trouble. Kitten require a lot of supervision and hands-on bonding playtime between the ages of two to four months. Kapag nasa edad apat hanggang anim na buwan na ang iyong napulot na kuting, they will start entering adolescence. This is when they are generally very mischievous and might require some behavioral training. This is the ideal time to speak to your veterinarian about having your kitten spayed or neutered, o sa wikang Tagalog, pagpapakapon. Spaying or neutering o pagpapakapon before six to eight months of age can help to avoid undesirable behaviors related to mating from becoming habitual. And that's it. For the next topic, we will discuss about how to socialize your kitten at ano ang mga benefits nito. Salamat!